Nebrija?
Opo, si Colonel.
Ano po ito? Parang seminar ba ito?
Ayon sa Mr. Bong Nebrija po, nagbigay po sila ng seminar.
Mm.
Ang audience po ay mga stag, yung pong ating personnel, enforcer sa bayan ng Taytay, nag-aayos po ng traffic management.
Yung mga enforcer na. Okay. Sa traffic, ano.
Nagbigay po ng seminar si MMDA Bong Nebrija kung paano mag-approach sa mga driver kapag ka po may mga violation.
Wow.
Yung tamang approach, yung magalang, yung may respeto, at may pakiusap.
Mm. Oo, sir.
Yan po yung napakinggan ko kanina nung po ako'y pumasok. At sabi ko naman po, meron din ako mga tanong din sa kanila na challenging po kasi talaga sa atin yung mga choke area, which is the Bangyan.
Mm.
And then, may ginagawa lang po, pero after 1.5 month, matatapos na po yan.
Oh, sir, grabe ngayon, ha? Oo.
So kung meron po kayong mga ibang pwedeng daanan, rerouting, or pwede nyo pong agahan yung pasok, mas maganda, mag-adjust po tayo ng oras.
Mm.
And then yung Mercadan Bridge, na yan po yung medyo talagang challenging po sa atin.
Oo.
At sinabi niya naman po na tutulungan niya po tayo for the computation ng stoplight sa atin.
Mm.
At parang mas ini-encourage niya po yung paggamit ng stoplight imbis doon sa manual. Kasi nga naman,
Ay,
medyo ano po talaga to, talagang maraming volume na sasakyan at marami na rin pag-aaral na ginawa. Sana po ay makatulong din po kung ano man po yung isasuggest nila sa atin.
Mm.
Pagbalik po raw nila, at itong two-day seminar po eh talagang nakapakinggan ko kanina, talaga namang mapapakinabangan ng ating mga enforcer kung paano yung tamang pag-approach at paano ang positioning, and then yung tamang pakiusap, tamang pakikipag-usap sa mga drivers.
Oo. Mm. Yes, oo.
At pasalamat po tayo, binisita po tayo ng ating sa MMDA at nag-conduct ng mga seminars and nagbigay po ng mga information na talaga kailangan na kailangan po ng STAG dahil po sa challenging moment po ngayon, talagang medyo yung ating bayan ng Taytay ay dinadayo na dahil sa ating mga produkto, industriya at mga komersyo.
Mm. Mm. Oo. Tama, timing po siguro bilang public safety chair, ano, sa Sangguniang Bayan.
Yes, opo. Opo.
Lalo't malapit na malapit na itong Hamaka Festival, sir.
Yes, opo. Iniimbitahan po namin kayo sa Hamaka Festival dahil ito po ang taon ng inaabangan ng mga kababayan natin, ang Hamaka, Hamba, Makina at Kasuotan Festival.
Mm.
Ito po ay pasasalamat sa pagbibigay ng blessing sa bayan ng Taytay. Kayo po ay iniimbitahan namin sa February 18.
Ayun. Yes, oo.
18, 17 and 18. Yan po ay civic parade, may motorcycle parade, at iba-iba pong showcase na Ilalagay po yung mga produkto ng bayan ng Taytay.
Mm. Ayun, number one po yung committee nyo talaga yan sa dahil peace and order, syempre, ano.
Sa peace and order po. Kasi sa traffic management po, talagang ito po ang kailangan natin na talagang pag-aralan mabuti kung paano natin mapapaluwag ang trapiko para ganun din po eh apektado rin ang ekonomiya natin, negosyo, pagka po talagang medyo kung mapapaluwag po natin ang trapiko dito sa bayan ng Taytay, mas progresibo at mas maraming development po ang mga magagawa po natin.
Correct. Anyway, Konsi Patrick, yung doon lang naman sa may Bangyad, kasi oo.
And then Tikling area.
Ang so far, ang sabi ng mga ano netizen, ano, hindi na ganun ka grabe ang ano sa Tikling, no?
Sa Tikling, medyo manageable.
Manageable yun, no?
Yes.
Kaya so far, sana itong ano, any suggestion po para sa ating, sabi, pwede po sabihin makukulit nating mga riders na dumadaan.
Hindi, mga mababait naman yan. Tayo naman, mababait yan.
Mababait naman.
Talaga naman talagang, kahit ako, driver ako eh.
Oo.
Pagka po ako'y dumadaan dyan, nire-report ko po yan kapag ka po medyo hindi mayroong mali.
Agad.
Or, oo, kasi para maitama.
Ay, correct. Dapat pag mali.
Hindi naman, kailangan lang po ng pakikipag-usap.
Correct, correct.
Hindi naman po kasi puro tayo reklamo, pero kailangan lang po natin suggestion. Para mungkahi, para kung sino yung araw-araw na dumadaan, dumulog po kayo sa Facebook natin, Patrick Alcantara, para po yung suggestion nyo, mungkahi nyo, masabi po natin doon sa command center at doon po sa mga nag-handle.
Ayun ang Makaparating. Yun.
Pagka po meron nakita kayo na problema or challenges na tingin nyo makakaresolba sa batas trapiko o kung ano man na challenges sa bayan ng Taytay, ipagbigay alam niyo po sa amin nang sa ganun po ay maresolba natin.
Yan.
Wala namang hindi nadadaan sa magandang usapan.
Yun. Ano na lang, mensahe nyo na lang sa ating mga kababayan po, Taytayeños lalo na.
Opo, ingat po tayo palagi at sa traffic, mabilis, mabagal, isa lang po ang pupuntahan natin at makakarating po tayo sa ating pupuntahan.
Yun. Sabi nga ni Kuya Nats, beautiful!
Beautiful. Thank